Ano nangyari? Nag-iba na. Grabe. Tara, Grace. Nay, nangyari sa bahay niyo po?
Sobrang nakakadurog ng puso ang mga pangyayari.
Ano talaga?
Ayan po mga kapatid, tayo po ay naririto po sa medyo malungkot na pangyayari po dito po sa tunay na magulang ni Grace na talaga pong nakakadurog ng puso na ito nga ay pinuntahan nila Kalingap Rab na ito po ay talaga pong nakakalungkot po na isang kagaya po natin na nagmamahal sa ating pamilya. Kung makikita niyo po na ganito po ang kalagayan, siyempre madudurog po ang puso natin. At hindi nga po pumasok si Kalingap Rab dahil hindi nga po kumasya doon at gumawa lang silang bahay-bahayan. Alam niyo po mga kapatid, ito ay nakakalungkot po. Kaya para sa akin, ginawaan ko ng reaksyon dahil sana po yung may mga mabubuting puso po ay sana po ay matulungan natin. Pero yan, hindi naman po yan pinabayaan ni Kalingap Rab dahil kahit papaano po ay matutulungan po ni Kalingap Rab. At ito na nga po ang napakaganda pong ginawa ni Kalingap Rab dahil isang kagaya po na kapatid niya po si Grace na alam naman natin po na iyan po ay anak nila Kuya Val Santos Matubang, nila Ate Edna, galing po dito sa puso. Kahit hindi man po si Ate Edna ang nagdala ng 9 na buwan, pero mahal na mahal po nila si Grace. At lalo na po si Kuya Val na nandiyan po yung maging proud siya kay Grace, lalo na po yung gumagawa na siya ng tugtog ng Team Kalingap. Talagang pinatugtog po yan ni Kalingap Rab at ni Kuya Val na so proud talaga sila dito kay Grace na nagkaroon sila ng isang kapatid, isang anak na tinatawag nga natin na galing sa puso, di ba? Hindi man natin kadugo, pero pag minahal po natin, kagaya po dito sa kay Grace, ay ramdam naman natin po na kahit saan po tayo manggaling, kung talagang mahal natin ang isang tao, ay talaga pong mapapahanga tayo. Nagkagaya katulad nila Ate Edna ni Kuya Val na sila po mahal na mahal nila si Grace at lalong-lalo na nga si Kalingap Rab na lagi niya yan sinasabi na ang kapatid nila, hindi man po sila magkadugo pero mahal na mahal niya po yan si Grace. At alam niyo po yan si Grace po, May nakakakwentuhan po ako na iyan po ay talaga 'pag nagmamaktol daw yan, iniiyakan lang daw po si Kalingap Rab, ay si Kalingap Rab daw po ay talagang nadadala na hindi yan mapapahindian po si Grace dahil mahal na mahal nila po ang kanilang kapatid, 'di ba? At ito nga po, nakakahanga po si Grace na talagang kung tutuusin nandiyan na sila sa mabuting pamilya, maranya. Pero po pinuntahan niya po yung biological mother niya na birthday nga po daw ng nanay niya kaya pumunta sila, may dala-dalang grocery. Ayan, nadudulas na nga po si <laughs> alam niyo po talaga dito kay Grace sa love team ng dalawang 'to, 'pag pinapanood ko ako'y tawang-tawa po at nandiyan po ang tawa ni Rab na ito nga po na si ano ba nun ang pangalan nito? Ay, lagi ko po yan Norman, Norman. Nadulas po, dala-dala yung kanilang ibibigay na grocery dito sa nanay ni Grace. Pero talaga po mga kapatid ay hangaan po natin ang isang kagaya po dito ni Kalingap Rab na kung tutuusin ay, hayaan mo sila pero tingnan mo po, pagtulong pa rin po ang nasa puso ni Kalingap Rab at ayan nga sinamahan niya nga po yung kanyang kapatid na si Grace, na puntahan ang biological mother ni Grace at talaga yung nadatna nila, nakakagulat po yung bahay nila na kubo-kubo, 'di ba? Kubo-kubo na yung bahay-bahayan ba sa probinsya nung mga laro, naglalaro kaming mga noon sa probinsya po na siguro mga 10 years old lang ako, naggagaya kami niyan, bahay-bahayan. At alam niyo po mga kapatid, ang isi-share ko lang po sa inyo yung buhay namin noon kami maliit. Siguro po ako noon 9 years old lang. At apat lang kami pang magkakapatid noon na nasunugan po kami. Yung malaking bahay namin na bagong-bagong pagawa na puro kahoy po yun na talagang kahoy, mga nara ganyan. Dahil noon that time na nara noon talaga mura pa, hindi kagaya ngayon po na ang nara po ay napakamahal na. Alam niyo po nung nasunugan po kami, eh, parang isang iglap lang po nawala yung bahay namin na bagong-bago talaga na malaki na talagang kung masasabi mo talagang napakaganda po talagang bahay noon dahil presko, kahoy, talagang puro mga solid na kahoy. Iyan po ay nabiglang nasunog noon. Pero 'pag naaalala ko po, maliit pa, 9 years old lang ako, ay alam niyo yung para hindi lang kami makitira, ang tatay ko po at ang nanay ko gumawa ng bahay-bahay, ganyan din po. Pero mas may silong po yun na medyo malaki diyan na hindi naman ganyan na ang dingding lang po ay ang bubong ay yung inanong dahon ng niyog at ang dingding din po ay niyog. At kung sumandal ka po ay malalaglag ka. Yun po yung natatandaan ko po na pansamantalang tinirahan namin ng aking mga magulang at kapatid.
Kaya alam niyo po, nung nakita ko po at ganyan po na nakita ko na naluha po ako, nalaglag po, talagang hindi ko mapigilan na hindi maawa po dito sa pamilya ni Grace na talaga naman ako'y humanga kay Grace dahil gusto niya nga daw puntahan at ito naman si Kalingap Rab ay sinamahan niya ang kanyang kapatid. Kaya I'm very proud sa iyo, Kalingap Rab, na tuloy-tuloy lang at naririto lang kaming tutulong sa inyo. At siyempre suportahan natin lahat ng mga love team ni Kalingap Rab at dito nga po sana suportahan natin na at alam ko naman po na hindi yan pababayaan nila Kuya Val Santos Matubang at nila Kalingap Rab. Tutulong at tutulungan po sila dahil iyan po ay pamilya ni Grace at gusto ni Grace po na makatulong sa kanyang pamilya. Yun po lang ang nakakatuwa po dito sa kay Grace dahil nga inabutan nga ng pera at ito nga naman si Kalingap Rab ay tumulong din po dahil naawa po siya sa kalagayan at sinasabi nga na maghanap ng matitirikan at na maliit na yung lupa ba na mapapatayuan ng bahay. Iyon po yung sabi ni Kalingap Rab. Ngayon po ay may sinabi yung nanay ni Grace na ito nga po ay mayroon daw po doon, hindi ko alam kung saan, baka doon parte. Dahil iyan daw po ay malapit lang kila Beyonce at nung New Year nga po nandoon daw yung pamilya ni, excuse me, pamilya ni Grace doon, iyan sila nanay na nandoon po kila Beyonce. Kaya at doon sila nagsalo-salo yata ng ano, bagong taon or Pasko po. Kaya alam niyo po, sa totoo lang, yung may mga mabubuting puso na talaga pong nakakahanga po, 'di ba? Yung kagaya na lang po ni Kalingap Rab na magbabalik siya sa pag-i-scout at mababalik siya sa mga pagcha-charity talaga at iiwasan na muna ang love team. Patuloy po ang love team pero hindi na po siya pagpo-focus muna sa love team at baka doon niya na lang sa second channel niya po ay mapapanood ang love team at siya nga po ay magcha-charity na lang. Iyon po ang inaabangan ng karamihan dahil masaya po talaga yung nag-scout kayo na para lang po kayo naglalaro kagaya po noon. Kaya lang si Jack hindi na makakasama sa pag-scout-scout dahil alam naman natin na buntis si Jack Tapia, di ba? Kaya sana naman babae na, ayan. Ay nakaka-proud po na bilang isang lola. <laughs> Ay, padami-dami na po ang aking mga apo at ako po talaga ay masaya lang. Kagaya po dito kay Grace na natutuwa po ako na tinutulungan niya ang biological mother niya. Ayan, sapat na sa akin yung makita ko yun yan dyan, si Grace, ayan na, naiyak nga ako nung umiyak si Grace na yinakap niya ang mama niya na talaga pong nandyan na kahit ang anak po, anuman ang mangyari, nagtampo ka man sa iyong pamilya, Na malalaman mo na ganyan po na siya yung ganyan ang pamilya. Siguro po durog na durog at ito nga na si Norman ay tinuturo na yung mga hangin po pumapasok diyan. 'Di ba hindi kayo nalalamigan ganyan? At napakakwela po ni Norman. Ayan, suportahan po natin ang love team ni Norman at ni Grace. At sana tuloy-tuloy lang para po makatulong po sa pamilya ni Grace. Ayan lang po, maraming salamat po at suportahan na lang natin lagi sila Kuya Val Santos Matubang, si Kalingaprab at si Ate Edna Vlog at siyempre naman po ay si Jack Tapia. At suportahan natin para naman tayo ay makatulong dahil alam natin na ang puso nila puro pagtulong at nakakahanga na hindi po nakikialam sa anong issue si Jack Tapia. Maraming salamat, saludo po tayo sa lahat at shout out po sa ating mga love team ito sa Jomcar at saka sa Danjoy at Edpau, suportahan po natin. At ito pong si Grace at Norman, suportahan po natin ang kanilang love team para po tayo ay makatulong sa kanila na huwag tayo pong mag-i-skip ng ad. At sana po ay tuloy-tuloy lang po tayo dito sa paglingap ng ating mga kalingap partner. At ito po yung tayo po ay kailangan mapagmatsyag tayo mga kapatid na sana suportahan natin yung deserve natin suportahan. Huwag yung puro BTS, lalong-lalo na po dito sa kay Dr. Love. Yan, sorry po na tingnan niyo po ang channel niya, puro Beyonce, Beyonce, Beyonce. Wala na pong ibang makikita tayo sa kanya kundi Beyonce. Puro ang tab niya Beyonce. Gamit na gamit na po. Kaya pinagbabawal na wag nare-reaksyonan pero po siya ang promotor. <laughs> Kaya minsan, alam niyo po mga kapatid, ang mga reaktor ang nasisisi, ang reaktor lagi ang napapagbunton na napapag-initan, pero hindi niyo po alam kung sino po talaga ang mga promotor diyan sa loob ng Kalingap. Dapat po tayo mapagmatsyag, mapanuri po tayo, wag tayo padalos-dalos na tayo po ay huhusgahan natin, ibabas natin yung mga reaktor na alam naman natin po, ang reaktor po, yan po ay nagpapahayag lang po kung ano po yung nakikita nila. Marami pong salamat at shoutout po sa inyong mga kapatid, mga viewers na talaga pong solid kalingap. At yun, mga nagmamahal kay Malou de los Santos, thank you so much. Ang mga bagong nag-subscribe ko po kay Malou de los Santos, thank you so much po. At sana po yung hindi pa po nakapag-subscribe kay Malou de los Santos, please subscribe po ninyo si Malou de los Santos at hindi po kayo magsisisi na nakasub ko yung sa akin dahil po ako, hangad ko lang po ang subscriber. Ang pera po ay iyan ay pinamimigay natin, itinutulong po natin. Kaya huwag kayong mag-alala kay Malou de los Santos dahil si Malou de los Santos po, hangad niya lang po talaga ang makatulong. At siyempre naman po, bilang isang YouTuber, kailangan po natin mapatunayan natin na tayo po ay naging isang YouTuber. Hangad ko rin po na magkaroon ng 100 subscriber. Yun lang, sapat na lang sa akin, mga kapatid. Yun lang ang kaligayahan ni Malou Delos Santos. Maraming salamat po. Thank you. Bye-bye.